What's up, Cranks? Ah, kasama natin!
Hi! This is Inday Rider. What's up, friends?
What's up, Cranks? Yung kasabay natin today. Nag-ride out tayo. Punta tayo ng Highlands today. Sama natin sila. Ayan si Ma'am Inday Rider. Ating tropa si Bruce. Ayan sila lahat. Eh, tayo 450cc. <laughs> Pero enjoy to, enjoy. Yeah. Looking forward dito sa ride kasama itong mga to, the veterans. Yeah. What's up, Cranks? Touchdown tayo. Ito yung vibe. First time ko sa Highlands. First time ko ever. Tignan nyo ah. Ooh. Wow, overlooking. Diba? Nice. Yeah. Coffee tayo. Try natin i-check kung ano yung mga food nila. First time ko ever eh. That was a good ride. Kasama natin yung mga friends natin. Buti na-invite tayo. And yeah, kain tayo. Dumating na yung ating coffee. Feeling ko kapeng barako to eh. May access sila dito.
Parang kapeng barako nga. Sarap. Masarap, masarap. Di ba? Parang magre-relax ka lang, kasama mo yung mga amigos mo. Ganito yung vibe dito eh. Parang,
Typical weekend getaway.
Sir! <laughs> Di ba? Parang kang pang big bosses eh. Actually, may big boss doon. Bawal lang i-video. Di ba?
Big boss.
Di ba? Bawal lang i-video.
Kahit company ba hindi pwede sabihin?
Kahit company bawal. Pero big boss, big, big boss.
Big, big boss namin.
Ang clue, we've got it all for you. Oh, di ba? Pero for safety reasons. Di ba? Tsaka parang, syempre, respect the privacy, di ba?
Mm-hmm.
Sarap ng latte niyo, oh. Di ba? Si Bruce nga pala, guys. Matagal na kami magkaibigan. FD pa lang, di ba? Naka-FD ka.
I think way back 2010 or 11.
Stance Pilipinas kami. Way back. Oo. Anyway, hintayin natin yung food. Adobo flakes. Ano yung order mo?
Vegan, longganisa.
Vegan longganisa. Sige. Tingnan natin, guys.
Yun yung sulit yung bayad kasi yung sa Cafe Mesa din naman, yung mga waitress yung tinitingnan doon.
Ang sarap. Ang sarap.
At least sulit yung
Conchas, grabe. Okay to, conchas. Sarap. Andito tayo ngayon sa Highlands. So, kakatapos lang natin kumain. Check natin yung mga bikes ng mga nakaride natin kanina. Ayan sila Bruce tsaka sila Sir Chris. So, umpisa natin dito. May Harley Sportster kanina. Iba yung tunog. Talagang ano, mabigat eh. Yan guys. Carbon, no? Diba? Carbon. And then, meron tayong GS dito. Ganda oh. Ganda, di ba? Adjustable ba? Oh, ay. Oh, tama. Ayun, adjustable. Yung S1000 ni Ruel. Ito yung bike ng ating friend si Bruce. Diyan yung kay Chris. Yung CLX 700. Ito guys, potential next bike natin. Diba? Kasi nakaganito na eh. Parang upright siya. Diba? Parang upright siya pero parang pwedeng adventure enduro type. Dahil nga, diba, naka-knobby tires. Ito guys, diba naalala nyo, nag-trial tayo dito ng 660. Ito yung Trident. Yan. Ito yung naked version. Ganda, diba? Trident. <clears throat> Ganda ng branding ng Triumph kasi. Diba?
Showa suspension, Nissin brakes pala. Tapos to, speed to. Ayan, yung Speed Twin. Okay. Ito yung Suzuki GSX-R ata ito eh. Grabe yung bilis niyan. Ganda tumunog. Nasarap niya natin yan kanina eh. Ito naman, Harley, hindi ako familiar. <clears throat> Pero nakasulat dito 1250. So, yeah. Anyway guys, message nyo lang kung anong version to. And then, ito, another GS. Ata? Tama ba? Yung ating 450 NK. 450 NK. Nakasama. Mga big boys. Ito pala yung kit nito. Kita ko to kanina eh. Ito yung GS ni Ma'am Inday Rider. Grabe battle tested eh, no? Alam mong ni long ride eh. <laughs> Nice meeting you, ma'am. And then, yung Harley kanina, bigat ng tunog din. Multistrada versus. And then, check nyo to guys. Ito, yung Africa Twin. Damn, man! Da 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 damn! Da, no? Ibang-iba. Ang pogi. Kanina, pinapa-overtake natin siya eh, para makakuha tayo ng clips. Anyway, mamaya-maya ride out na tayo. This was a fun day. Good food. Coffee, alam mong kapeng barako-ish. Pero, yeah, ganda pa ng view. Yeah, guys. Diba? Anyway, maya-maya, ride out tayo. What's up, cranks? Ayan, ride out na tayo. As you can see, yung mga tao nag-gear up na. That was a good... Ruel, thank you! Thank you so much. As you can see, nag-gear up na yung mga tao. And that was a good breakfast run. Kasama natin, breakfast ride pala. And very chill vibe. And first time natin dito sa Highlands. Ayan, ganda dito, you know? <laughs> Ganda. Sana makabalik tayo at makapag-ride tayo ulit dito. Anyway, thank you guys. Especially sa mga bago nating subscriber. And also, if you're new to this channel, make sure to like and subscribe. Meron din tayong Instagram at Facebook. Just search on Crankcasual. Para sa mga coffee, casual coffee rides. Diba? Makapag-tambay-tambay. Thank you guys!